Mga kadayo, yun oh. Bago. Ang linis. Ayan. Grabe ba mga kadayo? Malinis pala.
Malinis.
Yan, masarap yan na kinilaw. Lagyan ng suka. Sibuyas, kamatis. Malinis. Ito. Kunin ko lang ng ano.
Ang dahon.
Okay. Ang dami talaga dito mga kadayo, yung mga pakot-pakot. Ayan oh. Dito talaga. Ayan. Yan, dito tumutubo yung pakot-pakot. May ano lang siya, may lugar. Dito lang. Kasi doon banda wala. Dito lang talaga. Ayan. Dami. Ito. Ayan ito. Ayan. Kasi kinakain. Yun, pakot-pakot ang kinukuha nga ng isa. Ito, makuha ko. Mga bagong sibol siya mga kadayo. Ayan o. Yun din. Sa isa. Mga kadayo, dami talaga ito. Ayan.
Hindi pa yan luma. Bakit? Ayan na, dami na.
Dami talaga.
Sa puwit mo.
Ayan o.
Ko kaya.
Grabe. Ito. Dami. Ito mga kadayo, yun o. Bago. Ang linis. Ayan. Grabe ba mga kadayo? Ito ang gusto ko talaga ma-video. Ito.
Ang dami lang.
Yan, may pang-ulam na kami. Talagang madami-dami nakuha namin ngayon. Yung kapatid pala ni Mami, ayun oh. Sige, kakuha ng pakot-pakot din. Pakot-pakot ang kinukuha namin. Mami.
Ay.
Kawawa naman.
Gutom na kami mga kadayo. Kain muna kami ng biskwit.
Gutom na.
Siguro ang oras ngayon sa tansya ko mga alas 8. Kanina pagpunta namin dito mga 6:30 ata yun. Yun, marami na rin nagpapanginas. Hindi na makita masyado sa camera. Yun. Malayo-layo sila. Ito na nga pala yung pakot-pakot na nakuha namin. Ito. Madami-dami na to. Ito naman yung isang plastic, ano yan? Lato. Tsaka yan yung sikad-sikad. Kaya masyado nanguha ng sikad-sikad kasi nakaumay na rin. Ito mayroon nga dito nakita ko. Laki. Grabe ah. Ito. Ito lang mga sikad-sikad dito yan. Mga buhanginan. Ito nga may nakita na naman ako. Ito maganda mga ganito. Medyo malaki-laki. Yung ube, tinatapon ko na lang. Maliliit.
Laki pa. Bandit siya, ga. Pakaulirin, nabubatikit na ko. Pakit-pakit. Wan sa ibabaw, sikad-sikad ang malaman.
Ito yung pakot-pakot. Ang daming lato. <gasps>
Lalaki na sikad-sikad.
Kanila.
Ah.